Ang mga ito ay order nila ni sir na taga Daanbantayan Cebu at taga Misamis Oriental. At pinadeliver ko na ito sa J&T Express para makaabot doon sa kani-kanilang lugar. Maaaring magantay na lang sila ng mga ilang araw sa delivery nito ng J&T Riders. Ito, keychain ito. So isasabit mo ito sa iyong shirts kagaya nito. Ayan, kagaya niyan, basta keychain. At pinalitan ko ito ng black kagaya nito. Yan, black na keychain. Sa video kasi ay ito yung sarili kong keychain. Tapos binilhan ko doon pagka-deliver ko. So i-keychain. So keychain tawag dito. Kung pwede naman siya gawing kwintas, pero ang gusto ni sir ay keychain. So lahat ito tapos ng madasalan, ready na magamit. At dadalhin na lang niya ito palagi. So mutya ng tubig yan, mutya ng bulalakaw at mutya ng linta o tamilok, mutya ng lintang dagat. So lahat ito pangkalahatang proteksyon sa lahat ng klaseng malalang aksidente na maaaring ikamatay ng tao, proteksyon sa lahat ng klaseng masamang gawa ng masamang espiritu, masamang tao at mga masamang demonyo. Meron din yung kasama na panlagay sa wallet na special na formula. At ito naman order ni sir na taga Misamis Oriental. Simpleng bracelet lang ito dahil konti lang kasi natira sa akin na 10 elements na bracelet. So ito na lang yung medyo maganda sa kanila itong isa. At ito mayroon silang kanya-kanyang mga panlagay sa wallet. Iingatan niya nila yan para magamit yan nila sa pagdating ng panahon, lalo na sa gera. Makakatulong yan sa kanila, at least hindi basta-basta namamatay or napapaslang. So dito pinadeliver ko noon noong hapon para makaabot doon sa kanila. Marami pa siyang ginagawa kaya ito muna yung inuna ko sa pag-deliver. Tapos gagawa pa ako ng mga singsing. Dito ako sa branch na ito kadalasan nagpapadala kasi medyo malapit lang sa amin, sa lugar namin dito sa Dumaguete City, Negros Oriental, sa J&T branch na ito. At ang additional guides noon ay papasa ko lang sa kanila kapag hawak na nila yung mga items na yon para alam nila kung paano gamitin. At magantay na lang sila sa delivery nito at makakaabot na ito sa kanilang lugar.